Eto na, alam mo yung pagpasok ni AtashaMuhlach sa E A T, ang laki-laking issue 'no, na biglang ipinangsabong kaagad sa isa pang kambal na si Cassy Legaspi.
Opo.
Eh, wala namang kamuwang-muwang yung bata na sa pagpasok niya sa E A T, eh, silang dalawa ang paglalabanin, 'di ba? Oh.
Correct. Actually 'di ba na napag-usapan na natin 'yan, eh.
Kaloka.
Alam mo naman 'di ba ang mga bagong artista laging kinukumpara sa mga nadatnang artista na na which is na mali. Pero wala naman tayong magawa, opinyon ng mga taong nanonood diyan kaya kung ano lang sabihin nila, eh, di kung yun ang pag-uusapan, eh, di pag-usapan na lang natin pero <chuckles> 'di ba, pero wala naman tayong barometro para sila pagkumparahin kasi bago at luma ang pinag-usapan dito.
Oo. Oh. Hindi tsaka oo, 'wag naman bago at luma, parang kelan lang din naman si Cassy 'di ba, dinatnan.
<chuckles>
At saka 'di ba ang sigaw nila, "Mag-diet ka muna, mag-diet ka."
Dinatnan, 'di ba? Ayan, katulad niyan.
'Pag pinanonood ko naman yung bata, natural lang sa edad niya yung ganyan, yung weight na ganyan, 'di ba? Hindi naman siya masyubaba, hindi naman na ano.
Hmm.
Masyubaba? Magpakatotoo ka.
Hmm, siguro na sa personal hindi, kasi alam naman natin ang T V 'di ba nakakapagpalaki?
Oo, oo, ten pounds bigger, oo.
Oh, oo.
Saka, eh, ano ngayon kung masyuba, 'di ba? Eh, ano ngayon kung may excess weight, 'di ba?
Mm.
Oh, eh, bata pa naman, hindi pa siya masyadong aware dun sa mga ginagawa ng mga may edad na para sa pagda-diet, 'di ba? Baka naman po ang hinahanap niyong katawan ni Cassy, eh, katawan at weight ni Carmina Villarroel. Eh, pagkapaya-payatot naman nung nanay, 'di ba?
Ayun naman talaga. <chuckles> Sobra.
Na na ang leeg naman ni Carmina pwedeng lagyan ng suka na hindi tatapon, 'di ba yung dito, yung dito niya.
Oo, yung eto niya.
At saka bata pa naman si Cassy, 'wag naman, 'di ba? Pinag- pinag-aano, eh, pero eto ang mga komento, sabi ni Juris Doctor Channel, Chris Cassy ipinagsasabong kay Atasha, naku, bukol at pasa ang mapapala ni Cassy diyan at saka 'di papatol si Atasha dahil edukada at disente kasi siya.
Ayan na.
Yun na, sabi ni ano, ni naku, oh, yun na, 'di ba naman?
Ayan na.
Mm, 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 mm.